Katulad po na nababanggit po natin kanina mga kabombo, update po tayo mula sa Department of Social Welfare and uh, Development. Ito ho'y kaugnay dun sa ginagawa ding pagtulong sa mga kababayan po natin na apektado nito hong uh, bagyong uh, Kristine. Kasama ho natin live via Zoom si uh, Department of Social Welfare and Development uh, and, o Assistant Secretary Irene Dumlao. Magandang gabi po sa inyo at welcome sa Bombo Radyo Philippines. Uh, thank you so much for joining us, Asec uh, Dumlao. Si Bombo Genesis po ito, kasama ho natin si Bombo Victor. Asec.
Genesis and Bombo Victor, magandang gabi sa inyo. Magandang gabi din po sa lahat ng sumusubaybay ng inyo pong programa.
Uh, thank you so much for joining us muli sa Bombo Radyo Philippines, Asec. Ano, ano pong uh, ginagawa ho ng Department of Social Welfare and uh, Development sa ngayon? Kamusta po yung deployment po natin ng ating mga personnel? Uh, yung pong ating uh, quick response team, yung pong tulong na binibigay po sa mga kababayan po natin. Kamusta po so far, Asec?
Well, uh, Genesis, of course, uh, patuloy pa rin yung coordination ng D S W D, particularly ng ating mga field offices sa mga local counterparts po natin para mai-assure yung ating pong mga kababayan na ang tulong po uh, ay, uh, of course, maipapahatid ng ating pong ahensya in uh, collaboration with their respective local government units. Um, gaya nga po ng uh, nabanggit namin, ano, ang uh, Department of Social Welfare and Development ay meron pong national stockpile na mahigit two million family food packs.
Mm-hmm.
And yan po ay strategically prepositioned across the country. So yan po ay madaling ma-access ng ating mga local counterparts uh, in case they need um, resource augmentation. Dahil alam naman po natin, uh, local government units po yung una nagpapahatid ng tulong and then the D S W D comes in to provide augmentation support. But because of the strategy that was employed by the D S W D under the Buong Bansa Handa Project, we are able to uh, enter into relief prepositioning agreements with various local government units and private organizations para po magamit natin ang kanila pong mga warehouses at doon nga po tayo nag-preposition, no, ng ating mga stockpiles.
Mm-hmm.
At dahil po dyan, yung mga L G Us na humingi po ng uh, karagdagang tulong mula sa D S W D were able to access at madali nga po nating naipahatid ano, yung tulong po natin. Uh, gayon din po ang ating mga uh, field offices are uh, have deployed yung pang, mga miyembro ng ating mga quick response teams dahil uh, karamihan po sa ating mga field offices are on red alert.
Mm-hmm.
Actually, nung Lunes pa lang talaga tayo ay nag-coordinate uh, na with the field offices para matiyak yung kahandaan ng ating pong ahensya sa pagtugon sa mga pangangailangan po ng mga naapektuhan at maapektuhan pa ni Bagyong Kristine.
Opo. Asec, ano pong uh, sabi ho sa inyo ng mga field personnel ho natin on the ground? Uh, kamusta po yung transportation nitong mga relief goods? Kamusta po yung pagtungo ho ng ating mga kababayan, ay, ay, ating mga uh, field personnel doon po sa mga kababayan natin na uh, nasa isolated na yung kanilang mga lugar, Asec?
Yes, uh, well, halimbawa, no, dito sa Bicol Region, uh, dahil may mga napaulat na na nung isang araw pa nga ay may mga stranded na sa ports ng Matnog, sa, sa Pio Duran, uh, our field offices were able to, our field office Region five was able to deploy our Q R T members at nakapagpamahagi nga ng mga hot meals dun sa ating mga stranded uh, passengers.
Opo. Mm. Mm.
At gayon din po, dito naman sa ongoing disaster response operations natin sa Bicol Region, tayo'y nakapagpahatid ng mga family food packs, and we are also able to um, uh, assist, no, yung mga L G Us natin, yung mga local uh, camp managers natin in managing their evacuation centers and of course providing for the needs of the internally displaced persons.
Opo.
Um, of course, uh, nakikita naman po natin, no, na nakikipag-ugnayan ang D S W D personnel sa mga kasamahan po natin sa mga local government units, at sila nga po yung katuwang natin doon sa mga isinasagawa natin na disaster relief uh, operations, particularly in the distribution of family food packs.
Mm, okay. Uh, Bo Victor, with your questions?
Uh, good evening po, Asec. May initial assessment na po ba kayo as of uh, six p m today hinggil doon sa bilang na mga pamilyang apektado ho nitong si Bagyong Kristine?
Well, uh, Bombo Vic, uh, ongoing pa yung generation natin ng report as of six P M because reports are still coming in, particularly from Field Office five. But uh, batay po doon sa ating uh, six A M report, ang uh, total affected uh, uh, ng Bagyong Kristine ay nasa um, mahigit uh, one hundred twelve thousand, no, na mga pamilya or mahigit four hundred fifty-seven na mga katao in eight hundred fifteen barangays affected nga by uh, Bagyong Kristine. But of course, we expect these numbers to increase, uh, Bombo Vic, dahil nga uh, may mga reports pa po tayo na hinihintay, no, from our field offices. In addition to that, based on our six A M report also, meron tayong na-monitor na mahigit four thousand na mga pamilya or an equivalent of more than fifteen thousand na mga katao ang pansamantala ay nanunuluyan sa two hundred sixty-seven evacuation centers na matatagpuan dito po sa regions uh, five, six, uh, eight, uh, gayon din po, no, sa Mimaropa. And um, gaya nga ng nabanggit ko, patuloy tayong nakikipag-ugnayan sa mga local government units para uh, matiyak na yung pangangailangan nitong mga I D Ps po natin ay ating pong maipahatid.
Asec, bilang panghuli na lamang on my part, no, dahil nga sunod-sunod itong mga bagyong tumatama at dumadaan dito sa ating bansa, matanong ko lamang, sapat po ba ang pondo ng inyong ahensya para sa pagbibigay ng ayuda at tulong doon sa mga residenteng naapektuhan at maaari pang maapektuhan nitong mga susunod na kalamidad?
Yes, ah, ah, sa katunayan, uh, Bombo Vic, ang ah, total standby funds ng central office at ng ating mga field offices ay nasa mahigit two hundred four million pesos. And of course, yung ah, nabanggit ko kanina, no, yung ating national stockpile, meron tayong mahigit ah, two million na mga family food packs. So in terms of um, ah, resources, sufficient naman po yung pong ating mga ah, food packs and non-food items at gayon din po yung uh, pondo na maaari nating pong magamit para sa ating uh, pagpapatuloy na disaster response operations. But at the same time, we're very grateful sa ating pong uh, kasamahan sa national government, particularly the Department of Budget and Management, dahil uh, sa mga request po natin ano, no, for replenishment of our uh, quick response fund ay nafa-facilitate po nila ito. So makikita nyo, Bombo Vic, ano po, dahil sa pakikipagpagtutulungan ng iba't ibang ahensya nga ng pamahalaan, uh, the D S W D is able to um, provide the necessary interventions dito po sa mga naapektuhan na ng Bagyong Kristine at nang maapektuhan pa po.
Mm, okay. Asec, uh, one last question ano, bago natin naputulan ng ating interview. Sa mga nakalipas na mga bagyo, may mga panawagan lagi ang Department of Social Welfare sa mga kababayan natin na nagnais mag-volunteer para doon sa re- o repacking ng mga family food packs. Uh, sa ngayon, may mga kailangan po kayong ganito, Asec?
Yes, uh, Bombo Genesis, tama ka dyan, ano? Uh, in fact, our National Resource Logistics Management Bureau ay nagpalabas na nga po ng abiso. We're calling for volunteers para po sa uh, uh, pag-repack ng mga uh, family food packs natin dito sa National Resource Operations Center, which is located in Chapel Road, Pasay City.
Mm. Mm.
So kung kayo po ay interesado na tumulong sa pag-re-repack ng mga food packs po na idinidistribute ng D S W D sa mga disaster-affected areas, particularly ng mga naapektuhan ni Bagyong Kristine, you may contact our staff, si Kevin or si Shara. Uh, sila po ay uh, nasa National Resource Operations Center uh, at maaari niyo po silang tawagan sa uh, mga numero na matatagpuan niyo po, no, doon sa uh, social media page ng uh, D S W D.
Sige. Asec, maraming maraming salamat. From time to time, muli ho kaming uugnay sa inyo, ano? Uh, with your spare time, of course. Maraming salamat, uh, Asec. Ingat po kayo.
Maraming salamat, uh, Bombo Genesis and Bombo uh, Vic, sa pagkakataon na binahagi niyo muli sa D S W D. Certainly, we will provide updated information regarding uh, the disaster response operations of the department. Magandang gabi po.
Magandang gabi po, Asec. Ang, uh, ang tagapagsalita ng Department of Social Welfare and Development, si Assistant Secretary Irene uh, Dumlao, kaugnay po sa isinasagawa ng D S W D na pagtugon sa uh, pangangailangan po ng mga kababayan po nating apektado dito sa pananalasa ng Typhoon Kristine.